Elvie ng ampalaya kasi daw may lagnat ako kaya nagluto siya. Tapos nagsalad siya, oh guys. Oh.
Toyo.
Oh, yan. Nagsalad din siya. <coughs> Ayan, lagyan niya ng kunting soy sauce, guys. Ano to, ate? Ampalaya with chicken.
Chicken.
Ayan, guys. Oh, ampalaya with chicken. Tapos ipakita mo yung Mama Sita oyster sauce.
Oyster sauce.
Ayan, ang pagluto niya. Yan ang ingredients niya. Lihim niya. Ayan, masarap ang luto ni Ate Elvie. Oh, ay. Pas, ayan, oh. Gawin niyang, ayan, umiti, ay, kwan yung kamatis.
Takpan muna.
Takpan muna ng 5 minutes. Di ba, tay? Ayan, 5 minutes munang takpan. Oh, ito yung ilalagay niyang kano. Ayan, pritong isda.
<coughs> Ampalaya. Ito.
Ay, isda, eh, yung manok. Ayan, at saka ampalaya. Ayan. <coughs> Ayan, guys. Masarap ang ulam niya ngayon. Oh, ayan. Pagkatapos, guys, magsasalad tayo kasi masama pa rin yung pakiramdam ko. Ilang araw na akong nilalagnat, guys. <coughs> Tapos chai. Ayan, binuksan na naman niya. Kasi ilalagay, ayan. Oh, diba? Hindi pa nga inilagay yung ampalaya eh. Masarap ng itsura. Ayan, nilagay na yung ampalaya. Ooh! Yummy! Ayan. Eh, yung manok, mamaya pa.
Mamaya konti. Naluto na yun.
Ah, ganun ba? Oh, yan. Di ba guys? Masarap. Ah, walang tubig.
Wala.
Ganyan lang. Oh, ganyan nga. Mas masarap maumulam.
Mix mo lang siya. Mix well.
Ayan, ampalaya. Dito yung sa ibang bansa, ganyan ang mga ampalaya, guys. Oh, hindi sa katulad sa atin maliliit. Di ba, te? Dito mahaba.
Makalunta sa bahay ng tubig.
Ayan, guys. Oh, di ba? Masarap na. Tapos, ilagay na yung manok.
Tapos lagay ng manok.
Oh, ilagay na yung manok na tender. Na tender na yan, inaprito na. Marinate pa yan. Minarinate pa niya. Wow! Yum, yum, yum. Yummy, yummy. Ayan.
Hugasan.
Ha?
Wala rin ugasan.
Ayan, takpan na. Takpan.
Takpan ko. Lagyan konti ng sabaw.
Kunting sabaw lang daw para pangluto lang sa ampalaya.
Palaya.
Ayan, chicken with ampalaya.
Bitter-bitter na. <laughs> Ayan, takpan na mga ilang minuto pa bago maluto.
Maghugas na.
5 minutes lang daw to guys, maluto na. At luto siya, makwan na apoy.
Kasi ready na.
Ayan. Ayan guys. Oh, siya ang nagluto, siya pang maghugas. Ayan, oh. Yan ang buhay dito sa ibang bansa guys. Ayan.
Kung wala, wala.
Okay guys, kain na tayo mamaya. Sana makakain ako guys. Pati ko na. Wow! Wow, wow, ayan na oh. Wow! Takpan ko na guys.